Yan mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Marami na ako nagawang fighter mga kamatik. Yan mga kamatik, pinapakita ko sa inyo mga fighter. Marami na mga kamatik, saka ito pa mga kamatik, kakatapos ko lang gawin mga kamatik. Yan mga kamatik, kung di nyo na itatanong, yan mga kamatik, hindi na binubuntutan niya, pinalilipad na siya ang ganyan mga kamatik. Ayan mga kamatik, yan ang tinatawag na fighter. Dahil sa madami na mga kamatik, yung gawa, mga 200 na mga kamatik. Ito pa mga kamatik, papakita ko sa kwarto. Ayan mga kamatik. Napakarami mga kamatik. Ayan mga kamatik, nasa ano lang ito mga kamatik. Inaamag na. Pangit pala ang kawayan dito mga kamatik pagkasariwa. Tapos di mo na patayo, aamagin. Kaya yung iba mga kamatik, binibilad ko siya hanggang sa matuyo, kasi pagka nabilad, may hindi na siya amagin. Ito mga kamatik, nauna lang na nagawa ko. Kung bibilangin natin to, sobra to sa 200. Pero kulang pa rin yan mga kamatik. Kulang na kulang na yan sa saranggola na yan. Yun pa yung tatatlo pa lang yung malaki ko. Yan mga kamatik, handang-handa na to sa summer mga kamatik. Ayan.
Kasi doon sa Marikina mga kamatik, ang 300 mo kulang na kulang pa. Kailangan makagawa ka ng mahigit pa mga kamatik. Siyempre ako lang yung gumagawa mag-isa mga kamatik, kaya araw-araw nakagawa ko ng 20-20. Kasi kayas pa mga kamatik. Yan. Yan mga kamatik, yan na yung nagawa ko. Mga 200 pa lang, kulang na kulang pa yan. Kasama na yun nandito. Yan, yan mga kamatik, iba-iba kulay yan. Araw-araw mga kamatik nakagawa akong 20. Katulad ngayon mga kamatik, nakatapos na ako na uli ng 20, tatalian ko na lang. Ayan, mga kamatik, medyo masalamuhot na gumawa ng ganito mga kamatik, lalo na pagka ito ang negosyo. Kailangan lagi dito tiyagaan lang mga kamatik. Kailangan hindi lagi mainit ang ulo pagka ganito ang business mo mga kamatik, mga saranggola. Yan mga kamatik, pwede naman magpalipad yun kahit hindi summer. Pagka trip mo magpalipad, pwede ka naman magpalipad mga kamatik. Kanya-kanyang trip lang yan mga kamatik. Yan mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo yung mga saranggola na nagawa ko. Mahigit 200 na mga kamatik. Yan mga kamatik, susunod papakita ko naman sa inyo yung mga dibaso. Hanggang dito na lang mga kamatik, salamat.